Eh, kabira-bira ng iglesia ni Manalo, si Manalo raw, sugo ng Diyos sa huling araw. Mali. Kaya sila galit sa akin, Brad Josel, eh. Kasi, ang na ako, naka-stick ako sa Biblia. Sabi ni Kristo, sino man hindi makakalapit sa akin.
Paano sasawayin? one trese ng Tito. Sawayin mong may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, sawayin.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol! Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Ito mga kaibigan, para sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, makinig po kayo. Napakahalaga pong itong video na ito na dapat po ninyong mapakinggan. Ah, mga kaibigan, mga kababayan, pahayag po ito ng iyong uh, punong pangkalahatan. Pakinggan po ninyo yung kanyang sasabihin at pakinggan din ninyo kung ano po ang komento ng kapatid na Eli. Narito.
Yung pa
Paano ba natin nalalaman ang mga pahayag ng ating Panginoon? E tayo ba sa iglesyang ito ay meron tayong sugo? Meron. Din nalalaman ang mga pahayag ng ating Panginoon. Nagsusugo siya. E tayo ba sa iglesyang ito ay meron tayong sugo? Meron. Ang kapatid na Felix Manalo. Sa kanya nagmula yung dalisay na ebanghelyo na ating tinanggap.
ito, yung pangunahing daw aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, page thirty-five, sinulat ni Eraño G. Manalo, leksyon bilang otso, ang paksa, ang titulo, Kapatid na Felix Manalo, Sugo ng Diyos sa Huling Araw.
Sabi ko, gagamit kayo ng Biblia, di nyo naiintindihan ng sinasabi. Kaya tayo naglililiwanag natin ito, hindi para magpasama ng kahit na sino, kundi para magbukas ng kaisipan na mali itong turong ito. Na si Felix Manalo, sugo raw ng Diyos sa huling araw. Iba kasi yung mga huling araw kesa sa huling araw. Pag huling araw, wala nang kasunod. Di ba ganon, mga kapatid? Eh si Manalo raw huling sugo, tapos sugo sa huling araw. Paksa, si kapatid na Felix Manalo ang sugo ng Diyos sa huling araw. Eh sabi ko, eh pagka sa huling araw yan sinugo, tapos na mundo, matatapos na mundo nun, eh nahuli ng sugo yan. Ito ang pinanggalingan niyan, yung aralin nila na yan. Buhay pa si Manalo noon eh, more or less, nang ituro nila ito, nineteen fifty-six, sa pasugo ng Hulyo nineteen fifty-six issue. Ang nakalagay dito, ang huling sugo ng Diyos sa wakas ng lupa. Pahina siyete, babasahin ko ah. Meron akong original niyan eh. Hindi pwedeng yan eh sabihin gawa-gawa eh. Sa dalawang sunod na lathala tungkol sa paksang ito, maliwanag na ating natiyak na sa pamamagitan ng mga hula sa banal na kasulatan na si kapatid na Felix Manalo ay huling sugo ng Diyos sa wakas ng lupa.
Mm-hmm.
Kaya huling sugo, gaya ng ating napag-aralan, ay sapagkat pagkatapos ng gawain kanyang isinasagawa sa makatuwid bagay ang pangangaral ng mga aral ng mga dalisay na salita ng Diyos, wala nang iba pang sugong darating. Nakita nyo? Kundi ang kakilakilabot ng paghuhukom o ang katapusan ng pag-iral ng sanlibutan. Aba, pagka natapos daw si Manalo, eh nineteen sixty-three natapos si Manalo eh, patay si Manalo nineteen sixty-three eh. Eh bakit hindi na, natapos ang sanlibutan? Oh.
Oo nga eh.
At kung totoo yung salitang si Manalo'y sugo ng Diyos sa huling araw, eh lalabas,
Mm-hmm.
Dapat wala nang susunod na araw nung mamatay si Manalo.
Yes.
Kasi pagkatapos ng kanyang isinasagawang pangangaral, sabi, wala nang iba pang sugong darating. O, hindi ko naman ito kakalkalin kung aaminin nyo na nagkamali kayo sa aral nyo na yan eh. Na si Manalo ay hul- sugo ng Diyos sa huling araw. Kasi sa Biblia po, may mga panahunan. Sa Biblia, ang huling araw, pagkabuhay na ng mga patay sa is forty-four ng Juan.
Walang taong makalalapit sa akin, maliban na ang Amang nagsugo sa akin, ang sa kanya'y magdala sa akin, at siya'y aking ibabangon sa huling araw.
Ayun, ang pagbabangon ng mga patay sa huling araw.
Yes.
Eh kung doon mo lang isusugo si Manalo sa huling araw, eh nahuli na kasi bangon na ng pagbabangon na ng mga patay yun eh, resurrection na yun eh.
Huli talaga. Huling araw, ano?
Brad Joseph, this also, this know also, that in the last days, plural, in the last days, perilous times shall come.
Sinugo.
Eh, kabira-bira ng iglesia ni Manalo, si Manalo raw, sugo ng Diyos sa huling araw. Mali. Kaya sila galit sa akin, Brad Joseph eh. Kasi, ang na ako, naka-stick ako sa Biblia. Sabi ni Kristo, sino man hindi makakalapit sa akin, walang makakalapit sa akin, maliban na ang amang nagsugo sa akin, ang sa kanya'y magla, magdala sa akin. Siya'y aking ibabangon sa huling araw. So yung palang huling araw, pagbabangon na ng patayon. Yun na yung pagkabuhay na maguli, isa pang talata. Pagkatapos ng six forty-four, inulit pa ng Panginoong Hesukristo yan. Yan pa rin sa Juan, Kapitulo sais, at ang versikulo fifty, something like that. Sabi later, later, fifty-four. Basahin natin, kapatid na Dani.
Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y aking ibabangon sa huling araw.
Eh, Ibabangon sa huling araw. Ibig sabihin, yung mamamatay na tao na kumakain ng laman at umiinom ng dugo ni Kristo, kung mamatay man siya, may pag-asa siya kasi ibabangon siya sa huling araw. Baka rato-rato may pag nagbasa ka ng pasugo eh, si Manalo raw ay isusugo, sugo ng Diyos sa huling araw. Eh kailan ba yun? Eh magbabangon na patay nun eh.
<laughs> Oo.
Eh patay na rin si Manalo ngayon eh, paano pa siyang masusugo?
Oo. <laughs>
At sasabihin ko, magagalit sa akin ng Diyos. Pag sinabi
Tama naman, mga kaibigan, ano? Ah, kung ikaw ang huling sugo, ibig sabihin wala nang susunod. Eh, ang nakapagtataka, ah, na, namatay si Ka Felix Manalo, sumunod si Eraño Manalo. Eh, pagkatapos, namatay si ah, Eraño Manalo, sumunod naman itong si Ka Eduardo Manalo, mga kaibigan. So yan po mga kaibigan, totoo naman eh. Ah, yung sinabi ng kapatid ni Eli doon sa kanyang reaksyon eh. Doon sa sinabi ng ah, pasugo nila na yung sinasabi nilang huling sugo si Felix Manalo, eh ba't may sumunod? Eh tama naman eh, kung huling sugo, ibig sabihin wala nang kasunod, ah, mga kaibigan at mga kababayan. So hindi po naganap yung huling sugo. Ah, ewan ko kung ano yung katwiran nila dyan, mga kaibigan, pero meron naman po silang katwiran siguro dyan, no? Ah, pero ayon sa sinabi ni ah, Ka, Ka Eduardo Manalo, ah, mga kaibigan, si Ka Felix Manalo daw ang kanilang sugo na nagsasabi sa mga dalisay na aral mula sa Diyos, mula sa Biblia, ah, siya daw ang nagsasabi ng katotohanan na dalisay na aral, mga kaibigan, mga kababayan. So, ibig sabihin, yung kanilang ipinapangaral, galing po kay Ka Felix Manalo at uh, kung saan naman napakinggan o nakuha si Ka Felix Manalo ay mula sa Diyos at mula sa Biblia, mga kaibigan. Ngayon, sa Biblia, mga kaibigan, yung doktrina ng uh, Iglesia ni Cristo ay sabi nila galing sa Biblia at biblical. Yung turo nila na si Kristo ay tao, aral din kaya ng Biblia, mga kaibigan at mga kababayan?
Ulitin ko, yung turo nila na si Kristo ay tao lang at hindi naging Diyos kailanman, tao siyang namatay, tao siya'y bumalik sa langit, tao siya'y bumalik muli dito sa lupa, at walang hanggang tao at hindi kailanman ay naging Diyos. Yun ang kanilang aral o doktrina. Yan ba ay uh, pinapayagan ng Biblia? Suportado ba ang Biblia diyan, mga kaibigan at mga kapatid? Sa Biblia, ganito po ang aral ng mga apostol. Basahin natin dito po sa libro ng uh, Roma, Kapitulo tres, sa versikulo ten. Ano po ang tao? Heto, gaya ng nasusulat, sabi ni Apostol Pablo, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Uh, walang nakakatalastas, walang humahanap sa Diyos. Silang lahat, mga tao, ay nagsilihis, magkakasamang uh, nawalan ng kasaysayan, walang gumagawa ng mabuti, wala, wala, kahit isa. Ito ang description ng, ni Pablo sa tao. Ang kanilang lalamunan ay isang libingang bukas, nagsigamit ng daya sa pamamagitan ng kanilang mga dila. Ang, kamag, ang kamandag ng mga ulupong ang siyang nasa ilalim ng kanilang mga labi. Ganyan kung i-describe ni Pablo ng ang tao. Mga kaibigan, wala daw matuwid, ah, kahit isa, wala, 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 sabi niya. Sa verse twenty-three, ah, sabi pa dito mga kaibigan, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Wala daw tao, take note, wala daw tao na hindi nagkasala. Mga kaibigan, isa pang katunayan, dito po sa chapter five ng uh, Roma pa rin, mga kababayan. Roma chapter five sa verse twelve, ganito ang sinasabi. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao, si Adan, ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay nararanasan ng lahat ng mga tao. Bakit? Sapagkat ang lahat ay nangagkasala.
Yan ang turo ng Biblia na ang lahat daw ng mga tao ay nagkasala. Ngayon, ang katwiran ng mga Iglesia ni Cristo, si Kristo daw ay tao. Tanong, si Kristo kung tao, meron ba siyang kasalanan? Kasali ba sa uh, sinasabi sa Biblia na may kasalanan? Pakinggan natin ang sinasabi po dito sa Unang Pedro, Kapitulo dos sa versikulo twenty-one. Tignan natin mga kaibigan kung ano po ang paliwanag ni Apostol Pedro tungkol po sa ating Panginoong Hesukristo, kung si Kristo po ba ay may kasalanan. Ah? Dito sa twenty-one sabi, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag. Ah? Sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Ano ba yung sundan natin na kanyang mga hakbang? Yapak, mga kababayan, na siya'y hindi nagkasala o kinasusumpungan man ng daya ang kanyang bibig. So bilang tao na sumusunod kay Kristo, dapat sundan natin ang kanyang pag-uugali o karakter na siya'y walang nasumpungang daya o kasalanan. Ah, pati sa kanyang bibig walang lumabas na daya. Walang kasalanan, mga kaibigan. Ang karakter po pala o ang uh, Panginoong Hesukristo ay wala siyang kasalanan. Hindi nagkasala kailanman. Kung tao siya, bakit ang sabi ni Pablo, lahat ng tao ay nagkasala? Kung tao ang Panginoong Hesukristo, bakit wala siyang kasalanan? Mga kaibigan, o heto pa mga kapatid, ah, sa Biblia, dito po sa ah, Lumang Tipan, sa Ecclesiastes, mga kaibigan at mga kababayan, dito sa verse eight, sa chapter eight, ganito po ang sabi ng talata. Makinig po kayong mabuti, mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Walang tao, pakinggan po ninyo, take note, no? Walang tao na may kapangyarihan sa diwa upang pumigil ng diwa. Ni walang kapangyarihan siya sa kaarawan ng kamatayan at walang uh, dahilan sa pakikipagpunyaging yaon, ni maliligtas siya ng kasamaan na taglay niya.
Sabi dito mga kaibigan, walang tao na may kapangyarihan sa espiritu. Yung diwa at espiritu pareho lang yun eh. Upang pumigil ng espiritu. Wala daw tao na makapagpipigil o may kapangyarihan sa espiritu. Tanong, si Kristo meron bang kapangyarihan sa mga espiritu? Kung tao si Kristo, mga kaibigan at mga kababayan, wala ba siyang kakayahan? Ayon sa talata na walang taong may kakayahan sa, sa, sa espiritu, ah, upang pumigil ng espiritu. Dapat kung tao si Kristo, wala din siyang kakayahang ganito. Pero uh, dito po sa Marcos Kapitulo um, singko, mga kababayan, atin pong basahin kung ano po ang kakayahan ng Panginoong Hesukristo. Marcos singko kwatro. Sabi po ng talata, sapagkat madalas na siya'y ginapos ng mga damal at mga tanikala at pinagpapatid-patid niya ang mga tanikala at pinagbabali-bali ang mga damal, at walang taong may lakas na makasupil sa kanya. Meron pong uh, baliw o tao na sinapian ng maraming mga espiritu na uh, nakita ng ating Panginoong Hesukristo nung siya'y uh, nakita niya doon sa lupain ng mga Gadareno, mga kaibigan, ah, nung sila'y tumawid doon sa ah, lupain ng mga Gadareno. Meron siyang nakitang ah, pinuspos na napakaraming espiritong masama, ah, mga kababayan, no? So, ah, nung nakita ni Kristo, walang taong nakakapigil doon sa mga masasamang espiritu, doon sa baliw na yon. Walang tao, sabi dito, mga kaibigan. At walang taong may lakas na uh, makasupil sa kanya, wala. Ah? Dito po sa verse um, eight, sapagkat sinabi niya sa kanya, nung nakita ni, ni Kristo yon, uh, yung masamang espiritu, sinabi niya sa ating Panginoong Hesukristo, sapagkat sinabi niya sa kanya, lumabas ka sa taong ito, ikaw nakarumaldumal na espiritu. So nung nakita yung masamang espiritu si Kristo, ah, natakot.
At sinabi ni Kristo na lumabas ka sa taong ito. May kapangyarihan si Kristo palayasin yung masamang espiritu. Ah, may kapangyarihan siyang puksahin ang masamang espiritu. Tanong, doon sa Ecclesiastes eight eight, wala daw taong uh, maka, uh, makasupil ah, sa espiritu, makapigil sa espiritu. Eh kung tao si Kristo, bakit niya na, na napigilan? O bakit niya uh, nakaya niyang uh, sinupil, mga kababayan? Ah, nakaya niyang kinumanduhan yung mga masasamang espiritu, hindi lang isa, ah, talagang marami. Ah, hindi lang isa. So, dito makikita natin kung tao si Kristo, eh magkakakontra na ang talata, mga kababayan. Ah, magkakakontra na ang talata kung tao si Kristo. Kung payag po tayo. Kaya dito makikita natin si Kristo hindi talaga tao. Bakit? Ang tao walang makakayang pumigil sa espiritu. Ang tao, lahat ay makasalanan, walang matuwid, kahit isa. Eh si Kristo, matuwid. Eh si Kristo, may kapangyarihan sa mga espiritu. Ngayon, tanong, tao ba si Kristo, mga kaibigan? Tao ba ang Panginoong Hesukristo? Heto pa, no? Heto pa. Sabi po ni dito sa Juan Kapitulo uh, uno sa versikulo labing-walo, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na Diyos o anak ng Diyos na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Eh, ba't nakita ni Kristo yung Diyos? Eh sabi niya, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Kailanman, sabi niya. So, ibig sabihin, walang nakakita sa Diyos. Kasi ang Diyos ay Espiritu. Eh, ba't nakita ni Kristo? Ah, eh, paano niya nakita? Eh, kasi siya ang nagpatotoo sa Kanya eh. Pwede mo bang patotohanan yung isang bagay no hindi mo nakita? Kaya nga yung mga nagsasabing saksi daw ni Jehovah, eh mali yun eh. Ba't mo sinasaksihan yung hindi mo nakita? Ha?
Ang dapat na tunay na saksi, yung nakakita at nakahipo, nakarinig mismo sa Diyos o sa ating Panginoong Hesukristo. Eh pero si Kristo, nakita na sinasaksihan niya eh. Ang Ama eh. Ibig sabihin, nakita niya. Ha? Sabi niya, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. O eh, sinong tao nakakita sa Diyos? Eh kung tao si Kristo, ba't niya nakita? Logic lang, maunawaan mo na eh, mga kaibigan eh. Na si Kristo hindi, hindi talaga siya tao eh. Kasi unang-una, si Kristo nanggaling sa langit. Hmm? Eh nung bumaba siya, may nakahanda na katawan dito sa lupa. Na yun po yung tao, yung katawan. O, di hindi talaga tao si Kristo. Kasi wala pang mundo, eh, andyan na ang Panginoong Hesukristo. Kasama ng Ama sa uh, nung nilalang ng Ama ang mundo, andun si Kristo kasakasama niya. Nasa siping niya, mga kaibigan, mga kababayan. Uh, eight thirty-two ng awit. Nasa siping niya. So, uh, dito mga kaibigan, mga kababayan, kung talagang sugo po uh, si Felix Manalo, bakit magkakakontra yung mga talata sa kanyang aral? Pero hindi ko ipipilit. Nasa sa inyo pa rin. Kung maniwala kayo na si uh, Felix Manalo ay sugo ng Diyos. So, maraming salamat po muli sa mga uh, laging tumatangkilik dito sa ating programa. Hanggang sa muli po.